Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Tandang Toril. Alam ninyo, Doroy, kung mga bata ang nakakaharap ninyo at nagtatangan ang mga ito ng kakaibang lakas na kayang sabayan ang lakas ninyo, maaaring mga apo ang mga iyon ni Candida, ang mortal na kaaway ng pamilya ninyo. Kaya ganun na lamang kalakas ang mga batang iyon. Sigurado akong iyon na ang mga batang sumisikat na dito sa isla. Mag-iingat kayo sa mga iyon. Kakaiba ang kanilang kalakasan at marami na silang napapatay na mga malalakas na mga kalaban. Hindi ko minaliit ang kakayahan ninyo, Doroy. Ngunit pinaalalahanan ko lamang kayo. Dahil dito sa isla, ako ang pangalawang magulang ninyo. Kailangan na huwag ninyong labanan ang mga batang iyon ng harap-harapan. Gumawa kayo ng paraan para mapipitas isa-isa ang mga ito. Kami na ang bahala doon sa mga pakialamirong mga albularyo at mga antingero na nangingialam sa labanan. Tumango lamang itong si Doroy at nagbago na ang plano ng bata ngayon. Nais na nitong tugisin ang mga batang iyon, ngunit sa ibang pamamaraan lamang. Kailangan nilang gamitin ang kanilang pagiging espiya. Kailangan nilang kumilos ng palihim at laging nagtatago sa dilim. Papatayin nila ang mga bata isa-isa.
Sa gabing iyon, umalis na din itong si Jumong kasama ang limang mga matatandang gabunang aswang. Balak nilang magmanman doon sa bayan ng Kabadyangan. Isa din sa kanilang binabalak na pumatay ng mga albularyo. Kung makakita naman ng pagkakataon ang mga ito, pipitas sila kahit na isa doon sa mga batang paslit. Sa kabilang banda naman, doon sa bayan ng Kabadyangan, nandoon na sina Bituin sa bahay nitong si Manong Ernesto. Doon nagkita-kita ang lahat ng magkakasama nila sa kanilang gagawin na paglilibot sa bayan. Nang makumplito na ang kanilang grupo, umalis na ang mga ito. Si Manong Dudong na ang nagmamaniho ng jeep na kanilang sinasakyan dahil na rin sa ginagawang pagbabawal ni Don Carlos sa lahat ng mga tao na wala nang maglalabas pa pagsapit ng dilim. Napakatahimik na ang buong paligid ng bayan ng Kabadyangan bukod sa madilim ang kapaligiran. Tanging mga taong kalye na lamang ang kanilang mga nasisipat na gumagala doon sa lugar. Una nilang nilibot ang mga gusali na nandoon sa sentro. Isusunod nila ang mga bahay ng mga antingero at mga albularyo na hindi sumama sa kanila dahil alam naman nila na ang mga iyon ang pakay ng kanilang mga kalaban. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, ang batang si Jomong kasama naman ang limang mga matatandang gabunan, umaaligid na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng lamay ng dalawang antingero. Una kasing naisip ng mga bata na maaring nandoon ang mga batang nakakalaban nila sa nagdaang gabi. Mariin nang nagmanman ang mga ito at pinakiramdaman ang mga kaganapan doon sa paligid ng bahay nila ni Manong Ernesto. May mga nararamdaman naman ang mga ito ng mga presensya na maaaring nagtatangan ng mga karunungan sa mga usal. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, pinakiusapan nitong si Manong Ernesto ang limang mga albularyo na hindi sumama sa kanila na sila na muna ang magbabantay doon sa lamay. Bukod kasi na doon nakalamay ang mga namatay na mga antingero, mayroon pang ginagawang ritual ang mga matatandang albularyo nang subukan ng mga ito na masundan ang mga batang espiya. Kaya maaaring mabango iyon ng mga elemento. Habang naglilibot naman ang grupo nila ni Bituin doon sa bayan kasama ang dalawang mga albularyo, napakatahimik ang buong paligid ng bayan ng Kabadyangan. Kaya nagpasya na ang mga ito na tumuloy na doon sa mga kabahayan ng mga kasamahan nilang antingero at mga albularyo.
Ngunit katulad din sa paligid ng bayan, napakatahimik ang lugar at wala silang namataan o nararamdaman na mga presensya galing sa kadiliman. Kaya nagpasya na muna ang mga ito na bumalik doon sa may lamay. Sa isip nila ni Manong Ernesto, maaring nagpapalipas muna ang kanilang mga kalaban dahil na rin sa may mga nasusugatan sa mga ito at mayroon pang namamatay. Doon naman sa bahay nila ni Manong Ernesto, ang limang mga albularyo, nagulat ang mga ito nang makakaramdam ng mga presensya na batid agad nila na galing ang mga iyon sa mga presensya ng kadiliman. Agad na naalerto ang isa doon sa mga albularyo at agad itong tumayo. Wika nito doon sa mga kasamahan. Nararamdaman niyo rin ba ang mga presensyang nasa paligid? Ang isa sa mga ito agaran na sinang-ayunan ang sinasabi ng kasamahang albularyo. Sa kanilang lima kasi, silang dalawa lamang ang mayroong medyo may kalakasan ang mga karunungan. Ang tatlo sa kanila, bukod sa mga medyo bata pa, baguhan pa lamang ang mga iyon, kaya hindi nila nararamdaman ang mga nararamdaman ng dalawang albularyo. Kaya agad na wikang muli ng matandang albularyo sa mga ito. Masama ang hinala ko sa mga presensyang nasa paligid. Kailangan na maabisuhan natin ang mga taong nasa labas na nakikilamay. Papasukin na ang mga ito dito sa loob. Agad naman na kumilos ang mga ito para maabisuhan ang mga taong nasa labas na naglalaro at nakikilamay. Samantalang ang mga tao naman na nasa loob, pinagsabihan ang mga ito ng mga albularyo na tumahimik na muna at huwag gumawa ng anumang ingay. Huwag ding matakot ang mga ito kung sakaling may mga maririnig ang mga ito galing sa labas. Pinatay na din nila ang mga ilaw doon sa loob, maliban doon sa mga maliliit na ilaw na nasa paanan ng mga kabaong. Ilang sandali pa, nakikiramdam na ang mga albularyo doon sa labas. Tanging mga kahol ng mga aso ang kanilang mga naririnig hanggang sa narinig nila ang pag-alulong ng mga ito na nagbigay ng kilabot sa mga taong nasa loob. Kakaiba kasi ang alulong ng mga aso na parang nakakita ng mga kampon ng kadiliman. Ilang sandali pa ang mga lumipas, nakakarinig na ng mga pagaspas ang mga albularyo at mas tumindi pa ang kanilang mga nararamdaman ng mga presensya. Hanggang sa lumaon, may mga kaluskos na silang naririnig galing sa bubungan. Panas na wika ng isang matandang albularyo.
Mukhang nagsisimula na silang kumilos at manakot, Pedro. Kailangan natin na palayasin ang mga ito. Mabilis na may kinukuhang mga bunga ang albularyo at agad na nagdarasal ito ng mga malalakas na usal na pambato. Agad na itinapon niya ang mga bunga doon sa labas habang nag-uusal ng mga orasyon. Ilang sandali lamang nakakarinig ang mga ito ng mga kalabog galing doon sa likurang bahagi ng bahay na parang may mga nahuhulog galing sa bubong. Napapangiti ang isang albularyo nang marinig nila ang mga bagay na iyon. Pakiwari ng mga ito, tinamaan ang mga aswang sa ginawang usal at ritual ng albularyo. Ngunit nang sumilip ang mga ito doon sa harapang bahagi ng bahay na iyon doon sa labas, nakita nila ang isang bata na nakatayo habang nakatitig sa bahay. Kinakabahan agad ang isang matandang albularyo dahil batid niyang ang batang iyon ang nakakalaban nila sa nagdaang gabi na pinagtutulungan na nila. Ngunit nagawa pa rin silang masaktan ng bata at mapatay ang isa sa mga ito. Batid din ng mga ito na ang batang iyon ang nagtatangan ng malakas na uri ng lason. Ang iniisip ngayon ng mga albularyo na baka gagamitin ng bata ang mga lason nito laban sa kanilang lahat at tiyak na marami ang madadamay kung magkataon. Mabilis na inutusan ng matandang albularyo ang mga kasamahan na kunin nila ang mga nakahandang mga bulaklak. Inihanda nila iyon para sa batang ito. Ang mga bulaklak na ito na galing sa halaman ng antunga, kayang harangan ang bagsik ng lason at kaya itong mawasak. Kailangan nilang gawin kasi ang mga bagay na iyon dahil naiisip nila na baka madadamay pa ang mga inosenteng tao na nasa loob ng bahay. Ilang sandali lamang ang mga lumipas kasabay ng pag-ihip ng hangin, kasabay din ang pagkawala ng bata doon sa kinatatayuan nito na labis na ikinagulat ng mga albularyo. Ilang sandali lamang, tama nga ang kanilang hinala dahil nakakaramdam na ang mga ito ng kakaibang mga presensya at nakakaamoy na ang mga ito ng kakaibang baho na hindi nila mawari. Batid agad ng mga albularyo na lason ang mga iyon. Kaya agad na inaabisuhan na niya ang mga kasamahan na itapon na ang mga bulaklak ng halaman ng antunga na may mga pabaon na mga usal doon sa labas. Kaya itinapon nila ang mga ito sa loob at labas ng bahay nila ni Manong Ernesto. Sa isang iglap, nawala ang kanilang mga naamoy na mga lason at pumain lang ang mabangong halimuyak doon sa paligid.
Matapos iyon, nakakarinig na naman ang mga ito ng mga panaghoy, kakaibang mga panaghoy na mas lalong kinikilabutan ang mga taong nasa loob. May mga napapaiyak pa sa takot at nagsiksikan na ang mga ito doon sa sulok ng sala at doon sa mga kwarto ng bahay. Takot na takot ang mga ito dahil sa kanilang mga naririnig simula kanina pa. Ngayon, kakaiba kasi ang mga panaghoy na parang galing sa ilalim ng lupa. Parang mga patay na bumabangon ang boses ng mga ito. Muling sumilip ang mga albularyo at nakita nila ang mga parang mga bangkay na nakatayo doon sa paligid ng bahay. Napakarami ng mga ito na umabot na sa puntong pati ang mga albularyo nakakaramdam na din ng takot. Unang-una kasi ngayon pa nakakita ang mga ito ng ganong uri ng mga nilalang. Hindi kasi basta-basta na mga bangkay lamang ang mga ito. May bitbit ang mga ito na mga latigo. Wika ng matandang albularyo. Hindi na ito maganda, Pedro. Mukhang nagtatawag na ng kakaibang mga nilalang ang ating mga kalaban. Hindi natin kakayanin ang mga iyan kung sakali dahil sa dami ng kanilang bilang. Sa mga oras na iyon, habang papalapit naman ang grupo nila ni Bituin doon sa bahay nila ni Manong Ernesto, agad na nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya. Wika agad ng batang babaylan. Manong Ernesto, Manong Dodong, mukhang nandirito ang mga hinahanap natin na mga kalaban. Hindi nagpalipas ang mga ito ng panahon. Mukhang kumilos na sila at dito pa sa bahay ninyo ang kanilang pakay. Hindi kasi imposible iyon. Isa itong si Manong Ernesto sa namumuno sa mga albularyo. Kaya maaring pakay din itong mapatay ng mga kalaban nila. Pinahinto agad nitong si Manong Dudong ang kanilang sinasakyang jeep at wika din ito sa kanila. Mas nakakabuting maglalakad na lamang tayo para hindi nila makita ang ating gagawin na paglapit doon sa inyo, Ernesto. Sinang-ayunan naman ng lahat ang sinasabi nitong si Manong Dodong. Inihanda na ng mga ito ang kanilang mga armas at lumabas ng kanilang sinasakyan na ipinarada doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Wikang muli nitong si Bituin na kinakailangan nilang bilisan ang kanilang mga kilos dahil ayon sa batang babaylan, bukod sa mga presensya ng mga aswang, may iba pang mga nilalang na nararamdaman ang mga ito.
Makalipas ang ilang mga minuto, nagsisimulang lumapit na ang mga ito doon sa bahay nila ni Manong Ernesto. Muling inihanda na din nitong si Jumong ang kanyang mga lason. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, ipinabaon niya ito doon sa mga latigo ng mga nilalang na pinalabas ng batang manlalason. Bukod kasi na malakas itong si Jumong sa mga lason, kaya din itong magtawag ng mga nilalang na galing sa mundo ng mga diablong manlalason. Dito na nagpasya sina Tatay Tiboy at Tatay Pedro na lumabas na ng bahay para harapin ang mga nilalang. Ayaw kasi ng mga ito na may mga madadamay sa gagawin ng mga nilalang sa kanila. Ilang sandali naman, dumating na din doon ang mga bata at agad nilang nasilayan ang mga nilalang na iyon na umaligid doon sa bahay nila ni Manong Ernesto. Hindi makapaniwala ang mga ito sa dami ng mga nilalang na kanilang nakikita. Napapansin din nila ang batang si Jumong na nakasunod doon sa mga nilalang. Samantalang nasa gilid naman ng bata ang mga aswang na gabunan. Itong si Manong Ernesto kinakabahan agad sa kanyang nakikita. Hindi ito kinakabahan para sa kanila. Kinakabahan ito para sa kanyang pamilya at sa lahat ng mga taong nakikilamay doon. Wikang tanong nito kay Bituin. Bituin, ano na ngayon ang ating gagawin? Baka mapapahamak ang mga taong nasa loob ng aking pamamahay. Sagot naman ng bata. Tama ka, Manong Ernesto. Delikadong madadamay ang mga tao sa loob ng bahay ninyo. Kailangan na natin na kumilos agad. Kayo na ang bahalang humarang doon sa mga nilalang na iyan at huwag ninyong hayaan na makalapit ang mga ito doon sa bahay ninyo. Utoy, samahan mo sina Manong Ernesto at Manong Dudong. BONO, tayo na ang bahala sa mga aswang at sa isang batang iyan. Tara na, kailangan na natin na bilisan ang ating mga pagkilos. Matapos sa sinasabing iyon nitong si Bituin, mabilis nang kumilos ang mga ito. Sina Manong Ernesto, Manong Dudong at itong si Utoy, mabilis na tumakbo ang mga ito papunta doon sa gilid ng mga sagingan para harangin ang bata at ang mga nilalang. Sina BONO naman at Bituin, mabilis na tumakbo ang dalawang mga bata. Papaatake na doon kay Jumong at doon sa mga aswang habang tumatakbo naman ang mga ito. Nag-uusal na ng mga orasyon itong si Bituin, samantalang itong si BONO nang magbanggit ng tatlong banyagang salita, ang batang paslit sumulpot na doon ang kanyang kawayan at doon na sumakay itong si BONO habang nakalutang sa ere.
Makalipas lamang din ang ilang mga segundo, agad na naramdaman ng kanilang mga kalaban ang kanilang mga presensya. Nakita na din nila ni Jumong at ng limang mga matatandang mga gabunan, sina Bituin at BONO, na napakabilis ng umuusad papunta sa kanilang kinaroroonan. Wika agad nitong si Jumong sa kanyang mga kasamahan. Manong Roque, nandirito na ang ating mga kalaban. Nagpapakita na din ang mga ito sa wakas. Patayin natin agad ang mga ito, Manong Roque. Ang utos nitong si Jumong doon sa mga aswang na gabunan. Mabilis na nag-usal itong si Jumong ng mga orasyon at nagbabanggit din ito ng mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ng bata, biglang pumihit ang ilan doon sa mga nilalang at sinalubong na ang dalawang mga bata na sina Bituin at itong si BONO. Samantalang sina Manong Ernesto naman, agad na humarang ang mga ito doon sa mga nilalang na papalapit na doon sa kanyang bahay. Saktong paglabas din nila ni Manong Tiboy na bitbit ang kanilang mga matatalas na mga itak. Nang makita ng mga ito, sila Manong Ernesto parang nabunutan ng tinik ang mga ito at wika ng matandang albularyo kay Manong Ernesto. Ernesto, salamat sa Diyos at dumating na kayo. Mukhang digmaan na ang pakay ng mga ito sa kanilang pagpunta dito sa ating bayan. Kailangan natin na patayin ang mga ito at nang hindi na madadamay ang mga inosenteng tao. Sagot naman agad nitong si Manong Ernesto. Kami na ang bahala sa mga ito, Tatay Tiboy. Bantayan ninyo ang mga tao na nasa loob. Doon na kayo sa loob ng bahay ko. Naintindihan naman agad iyon ng matandang albularyo. Batid niyang hindi sila ganon kalakas tulad ng mga bata at sa dalawang albularyo na sila Manong Ernesto at Manong Dudong. At mas nakakabuting hindi din nila iwan ang mga tao na nandoon sa loob. Agad nang umasab ang mga nilalang at tumakbo na ang mga ito habang ipinitik ang kanilang dalang mga latigo. Wika nitong si Manong Ernesto. Pipigilan natin ang mga ito. Buhay man natin ang magiging kapalit, Dudong. Mag-iingat na lamang tayo sa kanilang mga latigo. At ilang sandali lamang na pang-abot na ang mga ito. Agad na pinagtataga nila ni Manong Ernesto at Manong Dudong ang lahat ng mga nilalang. Ikinarga na din ng dalawang mga albularyo ang kanilang mga tangan.
para mas bumilis pa ang kanilang mga kilos. Agad na napatumba ng mga ito ang dalawang mga nilalang nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo na agaran na ikinamatay ng mga alagad nitong si Jumong. Pabagsak pa lamang ng mga ito sa lupa, agad na nalulusaw na ang kanilang mga katawan at naglalaho. Ngunit agad naman na napapatras ang dalawang mga albularyo dahil pinagtutulungan na ang mga ito ng mga paghagupit gamit ang mga latigo ng mga nilalang. Nang matalsikan ang kanilang mga balat ng mga katas galing sa latigo ng mga nilalang na iyon, agad nilang nararamdaman ang kakaibang hapdi. Kaya sa isip nila ni Manong Ernesto, tama ang kanilang hinala na punong-puno ng lason ang mga latigo ng mga nilalang. Nang mapatras naman ang dalawang mga albularyo, biglang umalagwa naman itong si Utoy para tulungan ang dalawa. Buong bangis na inaatake ni Utoy at kinubawan ang mga nilalang habang walang habas na pinagkakalmot ang mga ito sa kanilang mga katawan ng bata. Ngayon, nasaksihan na nila ni Manong Ernesto at Manong Dudong ang bangis ng isa pang batang paslit. Ang inaakala kasi ng dalawang albularyo na tanging sinabituin lamang at bono ang nagtatangan ng kakaibang kakayahan at lakas. Ngunit ngayon, nasaksihan nila ang bangis nitong si Utoy at nagbigay ito sa kanila ng lakas na loob na muling umatake doon sa mga nilalang.